Tama po, trip, mga itik.
What's up mga kabip-bip, makikita nyo naman ay tamang work tayo dyan. Dito nga pala ay nagpaalam ako mag-early out dahil may rides kami ngayong araw, sana payagan. Buti na lang pinayagan tayo mag-early out ni T L, salamat sa'yo T L, shout out sa'yo. Ang call time nga pala namin dito ay three A M ng umaga at sisibat kami ng four A M. At dito nga pala ay nagpagas na ako ng full tank para mamaya tuloy-tuloy na yung aming biyahe at nakasabay nga pala natin si Jopin dito, shout out sa'yo. At after natin magpagas ay kinargahan ko ng hangin ang ating mga gulong para safe ang takbuhan natin. Dito ay inuna ko na yung likod. Ang karga nga pala nating hangin dyan ay thirty-three. At dito naman sa harap ay twenty-nine. Yan kasi yung standard niya. At pagkatapos natin magpahangin ay pumunta na agad kami dito sa meet up place namin. Sa may kanto lang naman ng Paliko four. Inaantay na lang pala makumpleto para mamaya sisibat na tayo. Dito ay gear up na daw dahil sisibat na tayo dahil kompleto na raw. Ride safe nga pala sa aming lahat. Ingatan nyo po kami Panginoon. Salamat po. Hindi pa nga kami nakakalayo, may nadaanan na kaming aksidente dito sa may stoplight sa may Lumina. Sa nakikita ko yung motor ang bumangga sa truck, siguro sobrang bilis kaya ganun na lang yung impact. Kaya sa mga kapwa ko motorista dyan, pag alanganin ng stoplight, wag nyo nang ipilit, magminor na lang kayo para iwas sa aksidente. Ika nga na mga kamotorista natin, maging defensive driver tayo sa lahat ng oras. At sa mga oras na to ay nasa Robinson Palapala na nga pala kami. Dito nga pala inaantay namin si Teroy dahil naiwan sa stoplight. At nang matanaw na namin ay agad namin binusinahan para mapansin kami. Sa kasamaang palad ay inabot na kami ng ulan sa daan at naghahanap kami ng masisilungan dahil nakalimutan ko nga pala yung kapote dalhin dyan. Buti na lang ay may malapit na gasolinahan kaya dito kami sumilong. Buti na lang wala masyado nagpapagas dahil nakakaabala kami. Kaya big shoutout sa gasolinahan na to, kahit nakaharang kami hindi kami pinapaalis. Siguro dahil sa ulan. Salamat sa inyo. Mga ilang minuto lang ay bumatsi na kami dahil humina na yung ulan. At dumaan nga pala kami dito sa may Alfamart para bumili ng disposable kapote dahil yung mahinang ulan ay nakakabasa pa rin. Yung iba naman ang gamit ay garbage bag dahil ubos na raw yung kapote sa loob ng Alfamart. At dito hindi mawawala ang biruan.
Sir! Anong grupo to?
At dito nga may konting tawanan dahil mukhang basura daw yung iba. <laughs> Okay na yan para di mabasa.
Alin? Hindi, tingin sa kabila. Hindi, layo.
Dito nga pala sikat na ang araw at nagtanggal nga pala kami ng kapote dyan kaya nag-stop over kami saglit. Habang nagpapagas ang kasamahan natin dyan ay nilalantakan ko tong pagkain na nabili ko sa karinderya na nadaanan namin. Inaalok ko nga si misis dyan kaso ayaw niya. Ang hirap kasi mag-drive ng gutom. Dito nga pala may nadaanan silang lumihan. Kakain daw muna sila. Siyempre kakain din tayo ulit. <laughs> Inarangan na pala namin yung tindahan nila. Kakain lang naman po kami ate kaya dito na lang kami pumarada. Kala mo opening lang ng lumihan dahil sa dami ng motor na nakaparada sa harapan nila.
Kalahati kalahati na lang, gastado. Papagas na tayo mamaya.
Hey! Ay, oy! Sir! Japorms eh!
Oh, forty-eight minutes na lang eh. Time. Maganda naman dyan.
Saan tayo ulit? Go! Go! Silog! Silog lang, silog.
Solve! Solve!
Tama po, swing, mga itik! Birthday eh!
Last year pa tong vlog na to, ngayon lang na-edit. Ngayon lang kasi nagka-oras para mag-edit. Hanggang dito na lang po muna, wait nyo na lang po yung part two.